Madaling araw eh.
<laughs> Anong galit? Wala.
Sino hinihintay nyo? Sino hinihintay nyo, pre? Sige.
<laughs>
Sila mo kaya dyan, relax lang, makikita rin sila.
Sino, sino, sino?
Edgar.
Andyan?
Anong bahay, oh.
Andyan ba? Wala.
Kasama daw eh.
Ah.
Malapit na ba tayo?
Nag-selfie kami ni Edgar. Ah, nasa A6 na siya. <laughs> Gina J yan si Ani.
Bakit?
Tay tayo dyan.
Makita ni Marivic, no? Wala, ano na rin? Iyak-iyak nga daw si Marivic eh.
Bakit?
Ano ni Edgar?
Oo, nandiyan na yun. Oh, walang boses.
Sabi, ano niya, di, gusto mo, mga technician mo na maghanap ng benta. Salita lang kayo. Kaya ni, what the fuck?
<laughs> Yan dyan, bro.
Ano, daldal mo, wala kang boses.
Kakanan ka.
Doon sila sa kalsada? Patay mo na yan, no? Nadaanan na sila.
Ah, madadaanan.
Sila napasok. <clears throat> Naku, na sino hinihintay. Hindi pa sila makita.
Kapag lipstick ka, baka makita ni Edgar ang mutla ko. Sabihin niya, ano nangyari sa'yo sa A6?
<laughs>
Bakit namutla ka na? Wala ka na ng dugo? <laughs>
Putla na.
Naka-live ka ba, ma'am?
Hindi, bibidyo lang.
Nagbibideo lang ako.
Ah, bibigyan na. Dapat kanina madaling <laughs> araw eh.
Para, nakakatakot.
Pinapatay ko yung ilaw eh.
Gusto ko nga sana, eh, kaso nagugulat ako dun sa ano. Yung nakikita kong, kahit si ano, si Tabs, nagugulat siya.
Grabe naman yun, naka-black.
Oo.
Pag pinapatay ko yung ilaw, feeling ko si Tabs, nagtatayuan lahat ng balahibo eh.
Tapos nag-ano pa siya, nagkukwento baka daw may pumunta dito, tumalsik daw na ano yun. <laughs>
Ang bango naman ng lipstick mo.
Hmm?
Ang bango.
Oo, mahal yan eh.
Oo nga, no.
<laughs> Revlon.
Oo nga.
Oh, grabe, tingnan mo tayo, 600 plus.
Ay, kamahal naman. Pero hindi siya mapula, no?
Sa?
Hindi, ayoko na mapula. Parang ano eh, parang ang galit na galit pag pula.
Light lang. Oo nga.
<laughs>
Light lang.
Tulog muna ako. Gising ako alas 10.
Anong oras ka nagising?
Alas 2.
Maaga, no?
Anong oras ka natulog?
Alas 7:30.
Oo, oh, grabe naman yan.
Alas 8. Yung huling chat ko.
<laughs> Ang tindi man, ha? Nakakatulog ka ng gano'n, ng aga, eh.
Yung huling chat ko, di ba? Oo.
Oh, sakto natulog mo, bro. 6 hours. Pag matanda na, 6 hours na.
Buti nakakatulog ka ng maaga, no? Anong oras hindi ako natulog?
Basta
Eh,
Idlip-idlip lang.
papatayin mo yung ilaw, no?
ganyan talaga mga pagpangakagaya niyo, may mga edad na.
<laughs>
Pag mga bata-bata pa.
<laughs> Ganon.
Tulog agad.
May alas 12.
Malapit na rin ako.
Wala raw kasing istorbo.
Alas 12, ano pa eh.
Eh, tayo ng ilaw.
Siya lang.
Gusto ko aircon, oh.
Ikaw lang ba mag-isa?
Ito yun, pang ano ko, maingay nga sinaway ko. Eh. Kinuha ko na yung cellphone dalawa.
Mm.
Tulog na.
<laughs> Nandamay pa.
Hindi tulog.
Ay, baka nandiyan sila.
Ternate pala to.
Wala. Sa Alpha Mart nakita ko eh. Kinuha ko yung dalawang cellphone. Matulog na tayo. Pag magigising si Papa.
11 na kami natulog. 11, 12.
Nagising ako mga 1:30. Si ano, tulog ulit. Nagdala ng alas 2. Tulog pa misis ko, nagising. Kumain mo kape.
Akala ko ba wala dun?
Sino?
Misis mo.
Doon.
In 300 meters, slight right.
Oh, buhay ka pa pala.
<laughs> Salita pa.
Wala na sila rito.
Ayun oh.
Sino sa kanila?
Street Beach. Daloroy, oh.
Kanan daw?
Hindi, diretso.
Diretso?
Slight right.
Slide drive. Yan, yan, yan. Oh, dyan papasok. Ayan yung Alpha Mart.
Mm-hmm.
Tawagan mo daw.
In 600 meters, turn right.
Yun sila.
Saan?
Yun o.
Dami naman aso dito.
Sila ba yan? Ba't may ano ka pa, ladder?
Wala pa ba ako sana kahapon eh. May pinahabol sa akin na Cavite City.
Dapat binaba mo sa bahay.
<laughs> 120 tayo. <coughs> Anim tayo eh. Libre driver.
Libre driver.
Libre ka daw, di ka daw kasama.
Hindi ka daw kasama. Iwan ka daw. <laughs>
<laughs> Ayun, ito yung gusto ko. Saan papunta? Oh, yun. Pataas pala to ah.
Kaninong kamay yan?
Kay Edgar.
Naka-video din oh.
Ah, yung ano. Ano si Edgar sa unahan?
Ah, nasa una. Si Perado? Jonas?
Hindi, babae yan eh.
Amo ba? <laughs>
<laughs> Nagtingin pa nga sa...
May chicks sila kasama.
Ang kulit eh.
Akala ko puro bakla siya sama ni Edgar eh.
<laughs>
<laughs> Sabi ni Rai, hahasain niyo na daw. <laughs> Papa-straight niya. <laughs> Ang kulit eh.
It's more fun. Oh, it's more fun pala. Mukhang maganda dito.
It's more fun.
Oo.
Ah, maganda. Ito yung...
Mukhang maganda nga, no.
Punta ko dito ng pandemic eh.
May bayad ang ano. 20. Uy, mangga din.
Ba, may girl sila.